Kuya, takutin mo nga tong anak ko. Sobrang kulit.
Gusto mo kainin ko mama mo?
Sige anak, kulitin mo pa si kuya.
Di bali ng pangit. Marami naman tayo.
Hayop na mukha ito.
Bakit?
Marami nagtataka kung bakit hindi ako babaero. Tataka nga rin ako kung bakit loyal ako.
Alam nyo ba, may kilala akong sobrang sarap. Huh? Pero hindi ko ipagkakalat kung sino ako.
Tay, ipagdasal mo po ako na masasagutan ko lahat ng exam ko mamaya.
Kayang-kaya mo yan, anak. Ako nga ng magulang mo, sinasagot mo. Yung exam mo pa kaya.
Idol! Mukhang malalim na naman ang iniisip mo ah. Ano bang iniisip mo?
Iniisip ko kasi kung bakit malayo ang Monday sa Friday. Pero ang Friday, malapit sa Monday.
Kung ako ang jowa mo, aalagaan kita tulad ng halaman. Didiligan kita ng tatlong beses sa isang araw.
Wag na wag mong lolokohin ng mga O F W.
Bakit?
Hindi yan takot masaktan.
Paano masabi?
Pinas nga iniwan. Ikaw pa kaya?
Ayop ka talaga!
Nag-joke lang ako na mahal ko siya, pero tinotoo niya.
Wow.
Wow, congrats. O bakit parang malungkot ka?
Hindi daw niya ako mahal.
Buntis yung kapitbahay natin dito sa gilid ah.
Oh, ganun ba?
Oo, wala naman siyang asawa.
Hayaan mo siya. Buhay niya yan.
Siguro ikaw ang ama, ano?
Bakit akong pagbibintangan mo?
Sa kabilang gilid ng bahay natin, buntis din. Malapit ng manganak.
Huwag mo na silang pakialaman. Buhay nila yan.
Ikaw din siguro ang ama niyan.
Bakit ba lahat sa akin mo ibintang?
Ikaw lang yung babaero dito sa lugar natin eh.
Ano ba naman yan? Ganito na ba talaga ako kagwapo para patulan ng mga kapitbahay?
Alam kong hindi ka kagwapuhan. Pero yung iba, basta malaki pututoy, go!
Baka yung pinsan at mga kapatid mo. Dahil buntis sila, ako ang pagbibintangan mo.
Pwede rin. Baka ikaw nga. Mahilig sa malaki ang mga yun eh.